So guys, palitan natin to ng bago ng brake kasi yung brake natin guys, leaking na to. 2 years na ginagamit to, brand ay Logan. So tanggalin natin to dito guys. Yo, yan. May bago na kasi akong ipalit dito. Hans guys. Yan. Dito guys, oh. Yan, kita ko ninyo. Yan, ito, palitan na natin to. Nag-leaking na kasi guys, maingay na kasi. Yun ang brake. Yun, hydraulic disc brake guys. Ito guys, oh, palitan to ng buo guys. Dito. Meron na kasi akong pangpalit. Yan, tanggalin lang natin to. Ito guys, yung sa likod sa ang tanggalin natin guys, kay ang yung sa harapan, medyo may in-order pa ako ng rotor, hindi pa na darating. So palitan na to ng bago para the same to sa likod. Floating rotor to guys. Yun, ito floating rotor. Yan, palitan to bago. So to guys, tanggalin na natin to. Ito, dalawang bolt na to guys. Ito lang ang tanggalin natin. Ito, yan, dalawang bolt. Fix naman to. Yan. So pagkatapos, cleaningan natin to yung rotor. Medyo may mga oil kasi kaya nag-leaking siya. So ito, tanggalin natin to guys. Paluwagan natin to, dalawang bolt to. Yan. Pagpaluwag nyo na guys, so matanggal na siya. Ito. Yan. Tanggal ito. Yun. Katanggal nito guys, hindi na to ni hilahin yung ano, isang, oh, ito na, tanggal na guys. Eh, pagkatapos pasok na dito, dito. Yun, eh, pagkatapos dito na sa ang tanggalin natin itong sa likod. Madali naman ito matanggal guys. Ang tanggalin natin ito orang may caliper niya. Yon, dito lang guys. Oh. Yon, luwag. Yan. Yan. Yung na-order ko guys, kasama na lahat yung mga yung allen bolt niya. Dati itong binili ko ito guys, wala siya dala bolt. So ito ang yun ang sa Bisaya pa guys ba, karaan mao na guys. Yan, ito. So pagkatapos na nimong hilahin, yan. Yan. Okay, kuha na. Yan. Okay. Yan, tanggal na guys. Pagkatapos, ayun, 180 front and 160 R. R ang guys, rail likod. Yan, ito. Mana siya pwede diha guys. Pwede siya sa 180, 160. Yan.
<clears throat> Yan. So ito hugasan nato guys. Mao na guys, sabunan para makuha ang oil. Kay og di nimo na hugasan god kanang iyang rotor niya, ang imuhang brake pad guys, may di isa mo sangit, may oil siya, so magingay siya nig brake nimo. So magingay na, <laughs> magtingog siya guys nag brake nimo kasi ang oil siya guys. Ang disc brake gud nga hydraulic di sa pwede makuha sa oil guys. Tapos kinahanglan jud na siya nimo limpyuhan yung sabon. O ito na ang bago guys. Yun. Isa sana akong ipalit sa likod. Yun. Sa harapan hindi pa na ako ma-install kasi nag-order pa ako ng rotor, floating rotor. Yan, ang rotor na guys, stock ni siya guys, ang rotor niya. Yan. Ipalitan ko ni og floating rotor. Yan. So mao na ni siya. Hands. So sinsya na guys, medyo mahirap kasi mag-vlog, yung ikaw ra ang nag-video, ikaw sad ang gumawa. Yan, ikaw ang trabaho. So ito na guys, complete na ni guys. Yan. No, mao na siya hands. Yan. Oh, ito na, kompleto na siya. May kasama na siyang brake pad. Yan. So medyo sa taas-taas yun to guys sa akong bike na order ko nga sa likod guys. Yan, sipitan sa nato ni guys ha. Mulubag mo siya guys. Yan. Yun. Ito. So tanggalon nimo na guys ang dalawang bolt ng allen bolt, katapos ipa sulod ra nimo dito guys. Mura ra man na siya gilugpit niyan o ganar siya lugpit. Yan. So mubalos lagi ning yung cable niya guys. <clears throat> Yan. 1,000 ni kapin guys ang iyang kuan. Order na ako guys sa online guys. Yan, 200 siguro ni nga MT. Yan, hands. So mao na bago guys. So sana guys, magtagal to yung brake ko. Yan, magtagal ko. Magtagal to guys ang brake ko guys. Sana guys. Ang kaning pinalitan ko dati guys, yang Logan ang brand guys. 2 years ginamit ko guys. Ginawa na ko ang lahat guys. Lisan ko og kanang iyang o-ring, mao lang gyapon guys, dili siya sakar ang o-ring. Di akong maluwag siya. No, magamit man siya pero medyo may leaking siya gamay guys.
Diya na ako guys, sige na ko limpyuhan. Tangtang, limpyo, hugas, limpyo. Nagipul. Kapoy nagtangtang ko guys. Palit na lang og bago. Pa online na guys. Mahal kasi yung mga display din sa yung mga shop good guys. Mahal kasi. Sa online mas makatipid ka guys. Medyo merong madami kasing mga online nga legit barato-barato ra. Yan. Ito guys. Yan. So di nimo nahugtan og maayo kay para kung matumbay mong bike, ang imuhang brake maliso-liso ra siya. Yan. Di na mo na ako siya hugtag maayo. Sakto-sakto lang nga kasi ang murag dili siya madala nig brake nimo. Yan. Yan. Dapat meron kasi kang alin guys. Katong kompleto na guys ba. May gamay, may dako. Yan. So medyo taas-taas jud ang iyahang kuan guys, cable niya guys. Kaning nabili ko para ni sa katong may mga tagas og manobila guys. Yan. Tagas og manobila ba. Sa ako guys, ang manobila ni ko ani 620 mm gani siya. May uban ani guys, mga 700 mm. Yan, mao na siya malaki guys, mga tagas ba. Kani siya mao ni siya 620 mm, mao ni siya natural nga iyahang binabila nga maliit. Yan. So dako na ko kay gasto ani guys. Ang bike na ako. Dati binili ra ko na ng 10.5. Ngayon ang dami, mahal na. Dami ko nang binabili. 3 by pa jud ni guys. Nya 8 speed. Nya pinalitan ko ng 1 by. Yan. Nya halos lahat ng pinapalitan ko nito guys. Yan. Ang mga dapat ani guys, steel. Nya pinalitan ko ng mga alloy. Yan. Ito na. So okay na guys. Yan. Okay na, brake na. So guys, huwag niyong kalimutang suportahan ang akoang vlog guys, about sa bike guys. Sa sunod na kong vlog guys. Bye bye.